Uy, pre!
Pre.
May tubako ba dyan?
Oh, meron.
Pabili ako, pre. Tag magkano ba yun?
150.
150?
Oh.
Wala nang bawas yun?
Wala na. Eh, ma- ano lang, mura lang yan eh.
Sige. Kuha ka, ha?
Oh, bayad.
Mamaya na. Tayo naman iinom eh. Mamaya na pagdating mo, ha?
Sige, sige, kunin ko muna. Babalik ako kagad.
Sige, pre. Bilisan mo, ha?
Ba- Babalik ako kagad.
Sige, bilisan mo. Uy, pre, ano?
Oh, ito na. Akin na bayad.
Mamaya na. Magiinom. Tayo naman iinom niyan eh.
Baka mamaya makalimutan yan.
Hindi ko makakalimutan yan. Tara.
Baka makalimutan mo yung bayad, pre, ha?
Hindi, akong, prob- akong bahala. Walang problema, pre.
Papagalitan ako ng asawa ko dyan pag hindi mo bayaran yan.
Hindi. Pagka, pagkaubos na ito, automatic, bibigyan kita.
Sige, sige. Sige.
Oh, tagay na, pre.
Oh.
Okay.
Eh, sa, sa akin mo na?
O, sa'yo muna. Bagong kuha ba to? Sa puno.
Ang sarap. Mm, sa puno.
Be, tikman natin.
Tikman mo. Diba? Napakasarap. Mm.
Ah.
Walang kakupas-kupas, pre. Oh.
Ayos na ayos, pre, ah.
Sarap talaga.
Hmm.
Pre, konti na lang.
Oh.
Ibayad mo.
Pre.
Uuwi na ako.
Alam mo ba, gusto ko na umalis dito sa Pilipinas, pre.
Bakit?
Ay, walang kwenta sistema dito, pre. Alam mo kasi, pre, dito sa Pilipinas, napakahirap. Dito sa Pilipinas, kapag ka nag-apply ka ng trabaho, magkapatid kayo, eh hindi ka tatanggapin.
Oo nga.
Sasabihin sa'yo, bawal magkapatid dito, bawal magkapamilya dito. Pero sa sistema, sa taas, ang bunso, barangay kapitan.
Mm.
Ang ate, kagawad.
Mm.
Ang kuya, vice mayor. Ang papa, mayor. Bakit isang pamilya silang nakaupo? Eh,
Ganon talaga, pre. Wala tayong magawa, pre. Ganon ang sistema ng Pilip- sa Pilipinas.
hindi ko talaga maintindihan.
Wa, yun nga.
Hindi ko talaga maintindihan, pre. Akin to, pre.
Mm. Sa'yo.
Ah!
Pre, medyo dumidilim na, pre.
Oo.
Yung bayad mo.
Pre.
Ano yan?
Ito pa isang dahilan, pre, kaya gusto, gusto kong umalis ng Pilipinas, pre. Eh, Alam mo kasi dito sa atin, pag kumuha ka lang ng mga plastic, bote, maliliit na bagay, ninakaw mo, kulong ka agad, pre. Walang salita-salita, kulong ka agad.
Oo nga, pre.
Pero sa itas, nagnakaw na ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, trilyon pa nga eh.
Ano gagawin? Kahit na huling-huli na, iimbestagahan pa, pre. Ang hirap talaga ng kalagayan natin dito, pre.
Oo nga, pre. Ganon talaga ang sistema ng bansa natin, pre. Wala tayong magawa, pre.
Oo, pre.
Pre! Pre, pre!
Oo, pre.
Last shot na yan, pre! Sana yung bayad, pre! Pre!
Ay, oo, pre. Kukuha mo na akong pera, pre, ha? Ha?
Oh, sige, pre.
Saglit lang, pre, ha? Kukuha lang akong pera.
Tagal naman eh, pare. Ubos na yung tuba. Matawag nga. Hey! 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 Si pare.
Oh. Uy, andun na, nakailata na. Naumihilik na nga eh.
Ago.
Bakit?
Ah, wala. Pambihira. Dinaan lang ako sa kwento.